And gagawa tayo ng bukayo. Ang ating buko. Tapos lagyan natin unting tubig. Haluin lang natin. Tapos lagyan ng asukal. Tapos ganyan na. Ayan, halo-haluin natin ng mabilis hanggang mag-caramelize yung sugar. Antayin lang natin. Yan, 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 yan. Yan, grabe na, diba? So, antayin na natin. Pasensya na kayo, guys. Mas matanda pa yan sa akin yung kawali ko. <laughs> Charot! Kaya ganyan yung mukha niya. Okay lang yan. Ang mahalaga, buhi. Yan, pagka ganyan na yung consistency ng sugar, yan, pwede na. Ayan na, finished product natin, bukayo.